Mais!
Dilaw yung mais namin.
Ha?
Dilaw.
Dilaw? Anin nyo yan?
Diyan lang yan.
Ha?
Diyan.
Anin nyo?
Dilaw. Sabado pa yung puti.
Magkano yan?
50 isang kilo. Ilan?
Ilang kilo yung isa?
Oo.
<laughs> Ilang piraso pala yung isang kilo? Ang lalaki.
Matatlo.
Kumusta na, Ate Raquel?
Ito. Ganun pa rin.
Ito yung bike,
Bike na, yung binigay mo.
kay Ate Ron, no?
Hindi ko pa nga pinturahan eh.
Okay lang. Importante, napakinabangan pa rin.
Mm.
Busy-busy ako, hindi ako nakakapasyal doon. May tawiran na ba doon?
Hindi ka na Ganun pa rin, wala pa rin. Patawid pa sa ilog.
Wala pa rin? Tubig pa rin?
60 na lang to, wag na to to.
Sige, salamat. Saka, ano pa yung gulay?
Gulay. Upo, bagong pitas sa amin yung upo. Yan o.
Sige, isa niyan. Kay Maricar yan.
Nasaan si Maricar?
Andun, si Buntis.
Buntis na, ito 20.
<laughs>
Nakabuo ko pa rin isa. Kahit babae na.
Kamusta? Kumusta yung mga bata?
Ando, nag-aaral.
Lahat sila?
Oo. Panghapon, may pangumaga.
Si Perper, ano nang grade?
High grade, mag-grade 8, grade 9 na sunod.
Grade 9 na. Hindi na sila nagtitinda?
Nagtinda siya ngayon mangmaga.
Si
Panghapon, pagpasok.
Ito, si Megmeg. Si Megmeg to, di ba?
Panghapon yan.
Panghapon ka, Meg.
Katuwang ko ngayon yan magtulak-tulak. <laughs>
<laughs> Ito, ani nyo to?
Hango ko lang yan dyan. Ang ano namin, mais na puti, kaso lang Sabado pa. Dadalhan ko si Marika Sabado.
Oo nga. Gusto niyo puti ito. Magkano to?
30 lang.
Sige, kuha mo ako isa nito.
Beans, 20 lang.
Anong beans?
Sapsoy. Ayan na, yung ano, mahaba.
Ah, yung ganito. Ito, mga ani to doon eh, no?
Mm. Upo at saka ano.
Dami. Buhay pa, nung nilagyan mong payong.
Oh, buhay pa rin.
Buhay pa rin. Tagal na rin to. Ilang taon na rin.
Tagal na, mga 3 years na to.
3 years na rin. Kumusta yung bahay doon?
Ayos pa rin.
Okay pa rin?
Inaayos ko yung ano nun, yung magilid kasi kinain ng anay. Pinalitan ng kukulamber.
At least, di ba?
Mm.
Hindi pa rin inaano yon nung may-ari.
Malapit na.
Ano ang balak doon?
Malapit na kami.
<laughs>
<laughs> Bawas out doon.
Pag paalis, di alis. Wala man tayo magawa.
Kaya bibigay naman ata sa inyo yung ano doon, di ba?
Hindi ko po alam.
Hindi pa sigurado.
Hindi pa sigurado.
Kuha lang ako ng ano, pang bayad. Magkano lahat eh?
120.
120.
Ito may lapag.
120. Kagigising ko lang, narinig ko lang nagsisigaw eh.
Narinig ko.
Kumusta mo si Ate Ron?
Ate Ron, kumusta na po kayo? Siguro, nag-business pa rin si Ate Ron ngayon.
Sa business ba o trabaho ata?
Ah, trabaho siya? Di ba siya nag-ano, business?
<laughs> Siguro. So ayan, Ate Ron.
Dito pa rin kami, nagugulay pa rin.
Hanap buhay, sipag pa rin. Si Kuya Ye.
Ganun pa rin, nagtatanim ng gulay.
Di malaki na si ano.
Merkules? Oo, malaki na.
Oo. Ay, yung ano, yung bunso.
Oo, malaki na rin. 3 taon na.
Anong pangalan nun?
Starla.
Starla, naglalakad na yan, oh.
Oo.
<laughs> Bilis na tumakbo.
Mabilis na tumakbo. Ito pa rin hanap buhay namin.
Sige po.
Sige po.
Para makaraming benta.
Thank you, Ate Ron.
Salamat. Pag ano, pasyal ako doon.
Salamat.
Pagka ano.
Sige, pumasyal kayo. Tingnan niyo yung kabuhayan namin.
Bye, Megmeg. <laughs>
Tara kami.
Apo. So, ayan. Nakakatuwa naman na yung binigay natin eh, pinapahalagahan pa rin. Eh, sponsor ni Ate Ron yan. Nung charity vlog pa tayo. So, ito, yung ating pinamili. Mura na, di ba? 120 lang. Ang lalaki ng mais. Pala yung barbershop natin, no?
Lagay natin dito. Madilim. Tulog pa ang mga bata. Yun nga, nakakatuwa dahil yung binigay sponsor ni Ate Ron sa kanila na sidecar or pedicab ay nagagamit pa rin. At ayan, thank you, thank you pala kay Ate Ron. Ayan, hindi nga pala tayo masyadong nakaka-vlog sa ating YouTube dahil na-busy tayo. Pero sa Facebook, yung Buhay Barber natin, tuloy-tuloy naman. Ayan, kumusta na pala kayo mga ka-YouTubers natin? Ayan, updated pa rin naman tayo kala Kuya Bal, ayan, kay Sir Jojo pag nag-upload sila. So, yun nga lang, hindi tayo gaano makapag-charity vlog ngayon dahil nga may trabaho tayo. So, hindi tayo makaikot dun sa ating mga china-charity vlog. Pero tumutulong pa rin naman tayo kung may nakikita tayo sa mga kalsada, ayan, mga homeless. Ayan, thank you, thank you. At sana ay nasa mabuting kalagayan lahat. Ayan.